Ginanap muli ng iba't ibang kooperatiba, mga magsasaka at mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ang Kadiwa ng Pangulo o KNP nitong ika-24 ng Pebrero taong 2025 sa Bagong Kapitolyo ng Lalawigan ng Nueva Ecija, Barangay Singalat, Lungsod ng Palayan, kung saan mabibili sa murang halaga ang mga produktong gawa o ani ng Nueva Ecijanos. Mabibili sa abot kayang halaga ang iba't ibang mga produkto tulad ng mga gulay, itlog at mga naprosesong pagkain tulad ng longganisa, tapa at embotido sa nasabing aktibidad. Mayroon ring mga produktong gawang kamay tulad ng mga alpombra, bayong at mga iba't ibang produkto at palamuti. Pati na rin ang mga inumin at pagkain na gawa sa gatas ng kalabaw at marami pang iba. Dinarayo ng publiko ang KNP program dahil halos lahat ng produkto maaaring mabili ng mga mamimili sa murang halaga, lalo na at mahal ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin ngayon sa merkado na idinaraing ng lahat ng Pilipino. Ang KNP ay isang programa ng pamahalaan na naglalayong bigyan ng pagkakataon ang mga magsasaka at MSMEs na maipagbili ang kanilang mga kalidad na produkto at ani direkta sa mga mamimili at matulungang mabigyan ng alternatibong opsyon ang mga mamimili ng isang mura subalit di kalidad at sariwang produkto. Nasa kabuang mahigit kalahating milyong piso o 510,000 pesos na halaga ng shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa panibago na namang operasyon na isinagawa ng pulisya kung saan ay dalawang individual ang naaresto dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Renato Morales, ang Chief of Police ng Cabanatuan City PNP, nagsagawa ng buy-bust operation ang mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit o SDEU ng Cabanatuan City Police Station sa Maharlika Highway, Barangay Sumacab Este ng alas 7:20 ng umaga. Sa operasyon, matagumpay na nakabili ang poseur buyer ng isang sachet ng shabu na humigit kumulang 25 gramo. Kasunod ng pagkakaaresto, nakumpiska ang isa pang sachet na naglalaman ng humigit kumulang 50 gramo ng shabu, kaya umabot sa mahigit kumulang sa 75 gramo ang kabuang nasabat na iligal na droga na may street value ng 510,000 pesos. Ang mga naarestong individual kasama ang mga nakumpiskang ebidensya ay nasa Cabanatuan Police Station na ngayon para sa tamang disposisyon, habang inihahanda na rin ang kaukulang kaso laban sa mga naarestong suspek.
Isinagawa ang inaugurasyon ng bagong covered court sa Barangay Kama 1, bayan ng San Antonio, Nueva Ecija, ng lokal na pamahalaan doon nitong Pebrero 24 taong 2025 na dinaluhan ng matataas na opisyal ng bayan at ng Department of Interior and Local Government Region 3 at Nueva Ecija. Ang Covered Court Project ay naisakatuparan dahil sa pinagsamang effort ng DILG at LGU kung saan nasa 1,800,000 pesos na insentibong nakamit ng munisipalidad mula sa Seal of Good Local Governance sa taong 2023 at ang 1,200,000 pesos na counterpart ng LGU San Antonio na siyang ginamit na pondo sa paggawa nito. Ang inaugurasyon ay pinangunahan nina Punong Bayan Arvin C. Salonga at pangalawang Punong Bayan Julieta E. Maxwell. Ito rin ay dinaluhan ng Regional Director ng DILG ng Gitnang Luzon, Attorney Anthony C. Noida, CESO 3, at ng Provincial Director ng DILG Nueva Ecija, Attorney Ofelio A. Taktak Jr., CESO 5. Ang bagong covered court ay maaaring pagdausan ng iba't ibang aktibidad ng lokal na pamahalaan tulad ng pagpupulong, medical mission, sports activities at iba pa. Ito rin ay inaasahan na magsisilbing evacuation center ng mga pamilyang nangangailangan ng paglikas sa panahon ng sakuna.